Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Simula nga nang malaman nga nito ni Cassandra na ito nga si Lily ang pumatay nga sa anak nito ni Padua ay hindi na nga siya mapakali at lagi na siyang balisa dahil nga hindi nito gusto ang ginawa niya na kumitil nga ng buhay. Kaya naman nasa konsensya pa nga rin niya ang lihim nga nito ni Lily na tinatago nito. Kaya naman nang makita niya nga ang pag-uugali nito sa kanilang tatlo nila Mariano at ni Ellen ay sinabi nga niya na ayaw na nga niya. Ngunit nangangamba nga siya na kapag nga tumuwilag na nga siya dito kay Lily ay ipapatay nga rin daw siya. Mapapaisip nga siya ng paraan kaya naman tatawag nga siya dito kay Cardo upang sabihin na nga nito ang kanyang nalalaman at kinakailangan nga nito ng tulong upang protektahan nga siya at makikipagtulungan nga siya kung ano nga ba ang kinakailangan nila o Cardo. Abangan nga natin kung ano nga ba magiging desisyon nga nito ni Cassandra dahil marami na nga itong nalalaman, posibilidad kaya na makipagtulungan nga ito kay Cardo. Lahat ng yan abangan sa FPJ's Ang Probinsyano. Maraming salamat sa iyong pakikinig at God bless.